Ang Pamana ni Jose Corazon de Jesus. Isang araw, nakita ko ang ina ko'y namamanglaw, naglilinis ng marumit mga lumang kasangkapan. Sa pilak ng kanyang buhok na hibla ng katandaan, nakita ko ang marami niyang taong kahirapan. Sa guhit ng kanyang pisnging lumalalim araw-araw, nakita kong ang ina ko'y tila man din namamanglaw. At ang sabi, "Itong piano sa iyo ko'y bibigay. Ang kubyertos nating pilak ay kay itang maiiwan. Mga silya't aparador, sa kay di kong ibibigay. Sa ganyan ko hinahati itong ating munting yaman." Pinilit kong pasayahin ang lungkot ng aking mukha. Tinangka kong magpatawa upang siya ay matuwa. Subalit sa aking matay may namuong mga luha na hindi ko mapigilan at hindi ko masansala. Naisip ko ang ina ko, ang ina kong kaawa-awa. Tila kami iiwan at mayari ng huling nasa. At sa halip na magalak sa pamanang mapapala, sa puso ko ay dumalaw ang malungkot na gunita. Napaiyak akong parang isang kaawa-awang bata't niyakap ko ang ina ko at sa kanya ay winika. Ang ibig ko sana, nanay, ika'y aking pasayahin at huwag ka nang magkita pang ika'y nalulungkot man din. Oy nako, ano bang naisipan sa aming paghati-hatiin itong munting kayamanang maiiwan mo sa amin? Wala naman yaong sagot. Baka ko ay tawagin ni Bathala, ang mabuti malaman mo ang habilin. Itong piano yaong silya ay alamin. Pamana ko na sa inyo, mga bunsong ginigiliw. Ngunit inang, sagot ko, ang lahat ng kasangkapan, ang lahat ng yaman dito hindi ko kailangan. Ang ibig ko'y ikaw, inang, at mabuhay ka na lamang. Hihilingin ko sa Diyos na ang pamana ko ay ikaw. Aanhin ko ang piano kapag ikaw ay namatay. Ni hindi ko matutugtog sa tabi ng iyong hukay.
Ang nais ko'y ikaw, inang, at mabuhay ka na lamang. Ililimos ko sa iba ang lahat ng ating yaman. Hindi ka maaaring pantayan ng daigdigan. Oy, nako, ika'y walang kapantay.